Hindi pa tayo, Libby. Diba? Ma'am?
Lahat gagawin ko para sa'yo, anak. Para sa pamilya natin. At hindi ko hahayaan ang kahit sino man ang sirain tayo.
Ma'am, okay lang po kayo? Ma'am, wait lang. Kukuha ko po kayo ng bimpo. Kasi, ma'am, ano po kailangan niyo?
Hindi na ako, ano. Magsha-shower na lang ako. Kailangan ko ng loyalty mo. Ipangako mo sa akin na kahit anong mangyari, hinding-hindi mo ko tatraydorin.
Ay, hindi, hindi po, ma'am. Nasa inyo po yung loyalty ko. Naniniwala po ako sa inyo. Wala nga po akong pinagsasabi ng mga pinaggagawa niyo kay Sir Jordan, eh.
Basta ma'am, kayo na pong bahala sa akin.
Salamat.
Lily, mag-exercise tayo ulit, ha? Kaya mo na bang sabihin ang salitang tatay?
Tay.
Ta.
Tay.
Tay. Ang galing naman. Isa pa. Ta.
Ta.
Tay.
Tay.
Ang galing. O ito naman. Subukan mo ngang bigkasin ang salitang mommy.
Mi.
Wow, ang galing.
Leon, tingnan mo. Tingnan mo yung anak mo. Lily, pakita mo sa tatay mo. Excuse me, sorry.
Anak?
Ta. Tay.
Nakakasalita ka na.
Syllables pa lang. Pero with konting practice and time, nakakabigkas na siya ng words. And after nun, with more practice, sana, makabigkas na siya ng sentences. Pag nangyari yun, masasabi mo na sa amin yung nangyari sa'yo.
Maraming maraming salamat sa'yo. Napakalaki ng utang na loob ko. Ano? Gusto mo, kukwentuhan na tayo. Ha? Sige na. Konti pa.
Ti.
Oh. Kumain ka na.
Patayin mo na lang ako kung gusto mo.
Napaka-selfish mo talaga, no, Jordan? Pagtapos ng lahat ng ginawa ko para isave tong marriage na to.
Anong pinagsasabi mo marriage? Nakikita mo ba itong ginagawa mo sa akin? Impyerno to eh.
Ganun talaga ang buhay mag-asawa. Minsan para kang nasa langit, minsan naman para kang nasa impyerno. Pero huwag ka mag-alala. This too shall pass. And before you know it, mag-a-anniversary na ulit tayo.
Sira na talaga ang ulo mo. Baliw ka na, Shaira eh. Pwede ba umalis ka na lang dito, ha? Umalis ka na dito, pwede ba?
Bakit ba ang kulit mo? Ha? Akala mo babalikan ka pa ni Christy? Hmm? Tanga ka. May iba na nagmamay-ari kay Christy. And just so you know, sa Sabado na ang kasal nila. At wala ka na magagawa, Jordan.
Mahal ako ni Christy. Mahal namin ang bawat isa. Alam ko sa sarili ko, pag nakausap ko siya, hindi siya magpapakasal kay Leon.
Tignan natin. Ayan. Panoorin mo.
Araw-araw kitang mamahalin, Leo. Pagsisilbihan. Dahil ang buhay mo, buhay ko rin. Wala nang ibang iisipin. Wala nang ibang hahanapin. Ikaw at ako, habang buhay.
You may now kiss the bride.
See?